Magandang araw po muli mga kababayan, Kuya Mamo po, at muli po tayo nagbabalik dito po sa ating YouTube channel upang muli natin nga pag-usapan ano po yung mga nagiging kaganapan dito po sa ating lipunan. Pero bago tayo uh, tumuloy ano, dito sa ating paksa mga kababayan, ay uh, binabati muna natin itong mga kababayan sa Visayas, Mindanao at uh, maging itong mga kababayan natin uh, nariyan sa ibayong dagat. Magandang uh, araw po sa inyong lahat. Sana po ay uh, nasa mabuti tayong kalagayan ngayon at uh, ligtas po sa anumang uh, kapahamakan. Well, uh, mga kababayan, uh, muli na naman pong uh, bumirada ito pong si Epifanio Labrador, ano? At uh, ngayon po ay uh, mas matindi ano, ang uh, kanyang birada laban po dito sa pamunuan ng uh, Iglesia ni Cristo. So dito mga kababayan, sa latest uh, vlog uh, nito pong si uh, Epifanio Labrador ay uh, makikita natin na talagang uh, hindi pa po ito humuhupa, ano? Uh, hindi pa ho nagbabago yung uh, kanyang uh, paninindigan, yung kanyang pananaw. At uh, lalo pong uh, tumindi mga kababayan sapagkat uh, dito po ay uh, mayroon pong uh, isiniwalat ano ho, na akusasyon. Ito pong si Labrador uh, laban po dito sa pamunuan uh, ng uh, Iglesia ni Cristo. Dito po mga kababayan, sa isiniwalat dito po si uh, Epifanio Labrador ay uh, lalong uh, sisidhi ano, ang galit ng mga kasapi uh, sa Iglesia ni Cristo uh, dito po sa bagong uh, issue ano, na isiniwalat dito uh, si uh, Labrador. At uh, uh, dito po mga kababayan ay uh, sinabi po talaga ni Labrador ano, sa kanyang vlog ngayon na ito po pala nga dating uh, namumuno dito po sa Iglesia ni Cristo, ito po si Felix Manalo noong araw ay uh, nakasuhan daw po ng uh, panggagahasa at uh, inihahalin tulad ni, ni Labrador mga kababayan dito po kay uh, K O J C uh, Pastor Quiboloy ano, na uh, gumagamit po ng uh, mga kababaihan upang uh, mairaos ang kanilang uh, makamundong uh, pagnanasa. So dito mas uh, matindi mga kababayan ito pong uh, akusasyong ito ni Labrador ano, dahil uh, talagang uh, sobrang uh, kasiraan ito dito po sa pamunuan ng uh, Iglesia ni Cristo at uh, talagang uh, hindi po talaga uh, tumitigil ito si Labrador ano, sa pagsira ng kredibilidad ng uh, Iglesia ni Cristo.
At uh, ito pong si Labrador mga kababayan ay uh, hindi natin na uh, makitaan ano, na maaari talagang tumigil sapagkat uh, ayon po dito sa kanyang uh, pronouncement dito po sa kanyang huling vlog ano, ay uh, titigil lamang siya kapag uh, sinabi na po ng mga ibang relihiyon na ang Iglesia ni Cristo ay hindi kulto. So ibig sabihin mga kababayan, kung uh, sabihin ng Katoliko o kaya naman ng ibang uh, relihiyon ano, na ang uh, Iglesia ni Cristo ay kulto, talagang hindi po siya titigil. At uh, dagdag pa po mga kababayan dito po sa impormasyon ano, hinggil po dito kay uh, Labrador na yung uh, kanyang kinaroroonan na ayon sa kanya ay uh, mahirap pasukin ano, dahil uh, kapag uh, ayon sa kanya tumahol yung kanyang aso ay uh, tiyak na po na mayroong paglalagyan uh, ito pong mga gustong uh, maghunting sa kanya. At uh, sinabi pa rin niya mga kababayan na marunong daw po siyang gumawa ng uh, dinamita sapagkat noong araw daw ay uh, ginagamit nila ito sa dynamite fishing ano, at uh, hindi naman niya tahasang sinabi na yun ang uh, gagamitin niya ano, panglaban na dito po sa nais uh, umusig sa kanya ay uh, nagparamdam na siya sa kanyang uh, pananalita ano, na mayroon po siyang uh, alam na sandatang maaaring gamitin kapag uh, dumating na po sa pagkakataong uh, siya po ay uh, hanapin ng mga kalaban. At uh, dito mga kababayan, sa sitwasyong ito ano, sa buhay ni uh, Epifanio Labrador ay uh, magbibigay po tayo ng opinion at uh, reaksyon ano, sapagkat uh, dito po sa kanyang uh, tinahak na landas ay talagang uh, napakahirap ito uh, bagamat uh, ito daw po ang kanyang uh, panuntunan sa buhay, uh, ito daw po ang kanyang uh, prinsipyo sa buhay ano, wala po tayong magagawa doon. At uh, talagang uh, ginusto niya itong yung ganitong uh, sitwasyon ito nga nangyayari sa kanyang buhay. So, hindi natin siya mapipilit ano, kung ano man po ang kanyang uh, gustong uh, uh, iparating ano, o kahinatnan na dito po sa kanyang mga ginagawa. Dangan nga lang, ako ay uh, nanghihinayang lang ako dahil uh, alam naman natin na ang uh, buhay natin dito sa mundo ay uh, pansamantala lamang. At uh, sana ay uh, wag na pong uh, magamit ano, yung ating uh, tapang uh, dito po sa mga bagay na maraming uh, masasagasaan at uh, kung uh, sa paniniwala naman niya na ang kanyang uh, birada ay uh, totoo ano. So ang tanong dito ay uh, hanggang kailan niya bibirahin ito pong uh, Iglesia ni Cristo. At uh, ako'y uh, nagbibigay lamang ng payo dito sa uh, vlogger na ito sapagkat uh, nanghinayang naman ako sa uh, pagiging matapang niya, sana ay uh, nagamit ito sa magandang layunin, ano. Tulad mga kababayan, ito pong uh, Tulfo Brothers, ano, di ba't uh, napakatatapang naman ito at uh, tinan mo sila, wala po silang uh, nasasagasaang malaking tao at uh, maraming uh, mga tao ang natutulungan, no, dahil sa kanilang tapang at talino. So, ang ibig kong sabihin kay uh, Epifanio Labrador ay uh, ito sana ang uh, narapat sa kanya. Ito pong mga ganitong uh, programa, yung programa ni Tulfo, ay uh, mapabilang ito dito upang uh, makinabangan naman yung uh, talino niya, yung tapang niya, at uh, upang wag na po siya magtago, ano. Dahil uh, ang tanong dito mga kababayan, hanggang kailan siya magtatago at uh, talagang uh, apektado-apektado nito yung kanyang pamilya, mga kaibigan at mga kasama dahil uh, uh, sa pag-aalala sa mga susunod na araw kung ano po ang uh, maaaring maganap sa buhay ni Epifanio Labrador. So ito lamang po mga kababayan ang ating uh, uh, pag-uusapan ngayong gabing ito dahil uh, konting uh, impormasyon lamang at uh, konting uh, payo dito po sa ating uh, uh, tampok sa gabing ito. Ito po si Epifanio Labrador dahil uh, talagang uh, lalong uh, sumisidhi ano, ang kanyang uh, berada dito po sa uh, pamunuan ng Iglesia ni Cristo. So maaari pong uh, uh, ito pong ating mga kababayan ano, ay uh, bigyan natin po ng uh, taimtim na pagdarasal, ano, upang uh, baka sakali na ito pong si Epifanio Labrador ay magbago ang kanyang pananaw sa buhay at uh, dumating po ang uh, araw na maging normal na po ang kanyang pamumuhay. So, di ba't uh, napakaganda na mabuhay dito po sa mundong ibabaw na wala kang uh, uh, iniisip na kagalit, ano, kaaway. Sa halip ay uh, uh, namnamin natin ang uh, kapaligiran, ano, ang ganda ng paligid sa bawat araw. So ito lamang po mga kababayan ang ating uh, maibibigay na impormasyon sa inyo. At uh, sana po ay uh, dumating po ang uh, araw na uh, magkaisa po tayong lahat. Ito po muli ang uh, inyong lingkod, si Kuya Mamo. At uh, muli po nagsasabi na uh, God bless po sa ating lahat at uh, mabuhay po tayo lahat.